Tingnan niyo po ito yung truck driver na kinuha ang lisensya tapos binugbog. Matatandaan niyo? Matapos may palabas ang sumbong ni Reynante Botastas sa ipaBITAGmo Help Desk, kilos prontong kumilos ang bitag. Agad pinuntahan ng barangay kung saan haharap ang reklamong amo upang maibalik ang kanyang lisensya at ang kanyang natitirang sahod. Pag kami po pumunta sa inyo, kahit sino po kayo, pumupunta kami para i-shoot, para mag-set up kasi trabaho po namin, idokumento. Kapag hindi po namin na dokumento, wala po kaming karapatan ikwento. Pag na dokumento, tsaka po namin kinikwento. Eh, parang may action ata rito ng <laughs> mukhang nakakatawa rito, talpulano rito. Mas maganda siguro panoorin nyo to. Ibibitagin namin kayo.
Hindi po siya binugbog.
Gusto mo dalhin kita sa hospital? May medical certificate dito.
Opo.
Ang sinasabi ng doktor, soft tissue swelling bilateral cheek.
Opo.
Yung guard nga nagsabi na lumabas ka na kuya kasi kung hindi, mapuputakti ka ng bugbog eh. Ang lupit ng ginawa niyo, pinalayas ninyo. Kinumpis kang lisensya, hindi niyo binayaran. Siya makabalik. Wala siyang matirahan. Babayaran niyo ang kanyang sweldo.
Opo, sir.
Ibabalik niyo ang lisensya. Nagkakaintindihan ba tayo?
Opo, sir. Ang sa akin po, sir.
Hindi, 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 hindi.
Opo.
Ibalik mo ang kanyang lisensya. Kakatok kami dyan, pakukuha ko.
Ay, labas. Oh, good morning po.
Ay, good morning, sir. Anong name nila, sir? Sorry.
Admin po ako rito, Russell.
Admin Russell. Sir, no?
Teka, teka, ba't po kayo nagkakabit ng camera? May pahintulot po ba kayo mag ano?
Wala pa naman tayong sinisimulan.
Ah, hindi, kaya nga po kasi nag-set up po kayo ng ano eh.
Hindi, kinakabit naman natin.
Ah, hindi, kaya nga po, ang inaano ko po kasi, sa akin, wala naman pong problema. Ang gusto ko malaman, ano po yung lakad ninyo dito?
Hindi, pag-usapan po muna natin. Sir, kasi to discuss, no, TV po kasi kami.
Aha.
Yes, nagsiset up, nagtayo lang kami.
Aha.
Sabi ko nga sa inyo, pag-usapan muna natin, magre-relay kami sa inyo.
Tama. Aha. Eh, pero siyempre, medyo ano ko, dahil nakita ko nga, nakaano na yung tripod ninyo.
Oo. Ah. Nakatayo talaga ang tripod. Hindi naman pwedeng pahiga yung tripod, sir.
Nakatayo na yung, oo, eh siyempre, hindi.
Pinapasok ko kami.
Sinabi ng tao niyo bawal magtayo ng tripod, hindi ko itatayo ang tripod. Wala namang nagsabi.
Hindi. Hindi.
Nirerespeto namin, kaya nga kami dito pumunta sa iyo eh.
Kaya nga po, eh, kung ano nga po, tama naman po.
Oo.
Maraming salamat kung nirerespeto nyo kami.
Oo, hindi po. Oo. Mag-uusap po tayo, okay po ba? O mag-uusap ba tayo, magtatalo tayo o paano, sir?
Anong yan?
Hindi ba tayo magsimula, sir?
Inyo yan.
Kasi hindi naman tayo yung issue dito eh. Okay po?
Ano naman ang problema? Oh, at tayo naman, eh, makikinig lang kung ano man yung idinudulog ninyo rito.
Okay, sige. Yes, okay po.
Hindi ba?
So ito po, pumunta sa aming opisina. Ang problema, sir, kasi, ang claim niya, binugbog siya ng amo niya doon sa Langkwit.
Oo.
Trucking Services. Kinuha yung lisensya niya.
Driver po kaya, driver.
Driver, kinuha yung license niya. Ayun, pinaalis siya doon, binugbog siya.
Opo.
Yun po yung claim niya. Actually, na-ere na ni Sir Ben to kahapon. Sabi po ni Sir Ben, dito na pag-usapan sa barangay. So ngayon, hindi na siya makabalik doon kay Banaw.
Ibig sabihin, ang problema ngayon, walang ano.
Wala na.
May lisensya, wala akong lisensya.
Wala rin siyang license para makapaghanap buhay.
So, yun na lang. Yung license po nasa amin kasi po kailangan po sa insurance.
Ayun, yun ang sabi niya sa akin.
Okay.
Opo.
Pero paano siya?
Na ano po?
Paano siya maghanap buhay?
Inoperan po namin siya kasi hindi nga po siya makakapag-drive kasi may case pa, sira po yung truck. Sabi ko, tayo mag-helper ka muna po para at least may biyahe ka po.
Ayun, maganda naman pala.
Inayawan niya po.
Nasaan yung kanyang license?
Ah, ito po. At ito po, sir, inoffer ko po to sa kanya para lang po alam niyo po din na sa license, kaya nga po kami nag-usap ng level, sabi ko, tay, kung ibibigay ko na po tong lisensya niyo, kasi kailangan ko po talaga sa insurance, which is di rin naman po kayo nakiki-operate kasi pag kailangan ko po kayo, bigla po kayo nawawala.
Insurance.
Okay na.
Katulad niya, narito na tayo, nag-uusap na tayo
Sa kanya.
Apo, yun lang naman.
through barangay.
Yung last pay niya, nasaan na sinabi ni Sir Ben kahapon?
Makikipag-cooperate din naman po talaga kami. Kaya nga po kami nandito kasi makikipag-cooperate po kami.
Ayan, yung ang tama, yung obligasyon.
Tigil ako dyan sa ano.
Ayun po, eh, inaabot po sa inyo yung ano.
Salamat.
Kayo yan.
Ay, ang goal natin ngayon, makuha ang lisensya mo, makuha ang last pay mo.
Oo. O, yun.
Apo, yun nga po yung nasabi sa akin.
Nakuha na natin.
Nakuha na.
Ngayon kung may other claims ka pa
Okay.
Ito ma'am, inaano ko lang ma'am.
ba o ano?
Buhay ko nakaano dito ma'am. Kumbaga kalusugan ko. Ang problema ko ngayon, paano ko mapag-ano, mapuruhan ako dito.
Ano ang kailangan po natin? Ano po ba yung ano?
Hindi, yung check up.
Check up po. Willing po kami tumulong sa pangangailangan niyo po.
We go on.
Pangangailangan dun sa gamot mo na ano niya sa check up.
Isa pagpapagamot na nagagamot.
So willing naman po kami dun. Kontakin niyo lang kami.
Thank you po.
Okay.
Okay, tara. Ay, yung ano.
Ay, hindi. Ito na lang. Pipirma na lang si Ma'am. Thank you po. Thank you, ma'am. Thank you.
Thank you po.
Thank you. Pasensya na.
Nakuha ko na po ang aking lisensya at ang huli ko pong sahod. Nagkaroon po ng kasunduan na hindi po sila tatakbo sa kanilang obligasyon sa akin at ako hindi rin po tatakbo sa obligasyon ko sa kanila kung kailangan nila po.
Isang bagay lang po gusto naming maintindihan ninyo. Pag pumunta po kami sa inyo, hindi po kami nanggugulo. Pag pumunta po ang ipaBITAGmo, mga professional po yung mga tao namin. Ilang taon din po yan, nag-aral po, nag-graduate po ng School of Journalism or Mass Communication. Desente po ang gagawin ng mga tao namin kasi kukunan po kayo ng panig. At the same time, magsaset up po ng camera kasi kami po'y talagang media po kami. Mata, taenga, bibig ng taong bayan. Kung ano pong nakikita namin, ipipresenta po namin kasi ang layunin po namin, magsabi ng katotohanan, sabihin ang katotohanan base doon sa nareklamong dinulog po sa amin.
Tama.
At ang gusto po namin, maayos ang reklamo, makuha na ng panig pareho. Pareho po namin pakikinggan at hindi po one-sided. Hindi po namin estilo na makikipag-away o kami na nagiging storya. Eh kanina, muntik na maging storya po yung aming si Tonyo, ay si Tonet. <laughs> Kasi, <laughs> alam mo naman si Tonet. Oo nga naman. Ang tripod, tinatayo po yan para may camera. Itatayo mo talaga ang tripod. Hindi po pwedeng sabi nito, alangan ba naman ihiga ko? Paano yun? Ihiga yung camera. Na nakahiga yung camera natin, <laughs> nakaganyan ngayon ang tao. Gusto niyo maging pilosopo, ganun po kami sa Bitag. Pero kami po, we just enjoy what we're doing, but make sure with respect.
Yes. Ang ginagawa lang naman namin ay tumatayo para sa mga tao na kinakailangan yung sinasabing may tatayo para sa kanila na ipagtanggol sila. Ngayon, ginagamit yung sinasabing katapangan na yun para makatulong sa iba.
Pag kami po'y binastos, ayaw po namin maging bastos, pero mahigit po, desente at medyo mapahalang din po ang sagot. Kaya makakasiguro po kayo pag pumunta po kami sa inyo, kami po'y buong galang darating sa inyong tanggapan, hindi para mambastos, kundi magbigay galang, ipagkaloob yung sinasabing galang at para madokumento lahat ng bagay. We search the truth, speak of the truth, and we make sure na beyond telling the truth and seeking the truth is basically making sure we uphold the truth. How do you uphold the truth? Eh, kailangan may solusyon ka. Meron po kasing iba talaga sa media na sanay po, ano? Pag ito'y ang trabaho na hanapin mong katotohanan, sabihin mong katotohanan. Pag nahanap mong katotohanan, sabihin mong katotohanan, tigil ka na. Ilantad mo na sa taong bayan dahil matatenga ka ng taong bayan, media, the fourth estate, pang-apat na haligi. May hudikatura, legislatura, ehekutibo, okay, at media. Ay kami po investigative media. So, Magbibigay din po kami ng making sure na masolusyonan. Kasi advocacy na po kami. Advocacy na pong pinaglalaban namin. Ano pong advocacy namin dito sa ipaBITAGmo? Sinisilip po namin yung panlalabis. At ilalantad po namin ang panlalabis kapag nakita po namin. Magsasabi po kami ng totoo. At may katapat ang panlalabis. Laban po kami sa anumang pang-aabuso. Kalaban po namin mga abusado. Kalaban din po namin manloloko, mapanlinlang, at magpabaya sa tungkulin. Yun po ang trabaho namin. Sa amin po, ilalabas namin katotohanan base sa mga nakita namin katotohanan, dahil nahanap namin katotohanan, sasabihin namin katotohanan, at yung katotohanan ilalantad namin na merong hakbang solusyon. Sa Bitag po kasi, tatayo po kami. Itaga nyo sa lupa, bubunga, wag sa bato. Itaga nyo sa lupa, itanim nyo sa lupa, bubunga. Pag dito po, hindi po kayo nagpatulfo, nagpabitag po kayo. Kaya, eto po, ang susunod na henerasyon, si Carl, the next generation Bitag.
At para dyan, no, dito na tayo nagtatapos sa ating programa. Marami kayong bagay na napulot na ng mga aral at marami pang iba na pwede niyong i-apply sa inyong mga buhay. Kaya lahat ng reklamo, sumbong at hinaing, pinakikinggan ng maigi, sinusuri, iniimbestigahan at inaaksyonan dito sa mas pinalawak at mas pinalakas na ipaBITAGmo Help Desk.